Parang totoong forest talaga yung kanilang kinalalagyan. Dami nila guys. So makakatulong to sa ating ecosystem dito sa ating Halloween. Halloween forest. May dala akong itak kung sakali lang ano. Palubog ng araw guys. Magsisilabasan ng mga maligno at mga engkanto. <laughs> So ayun guys, happy Halloween. Muntik na nakatakas yung isa, nasa loko pa. So for today's vlog guys ay isang Halloween vlog edition. Kasama natin ang mga Halloween, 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 Halloween <laughs> hissing cockroach. And guys, mukha silang pang Halloween talaga, no? Ay ko, tibay ng kapit mo ah. Mm, nasuntok ko yung glass, buti na lang makapal. <laughs> Salamat to H sa magandang deal. So ayun guys, itong ating mga Halloween hissing cockroach ay sesetapan natin ng isang bioactive enclosure dito. Nakakagapang sila sa smooth surface guys, kaya kailangan natin lagyan ng Vaseline dito. Tapos gawan natin ng takip na screen mesh na escape proof. Yan, dahil Halloween, nandito si Tagasundo. Panahon pa ng S P T V ito.
Pakita ko muna itong ating tagasundo. Ito na siya ngayon. Nabalot na siya ng kasaputan ng ating apat na Monocentropus balfouri.
Iniisip ko kung gagawan, kung ilalagay ko to dito sa loob ng enclosure or hindi, kasi ayaw kong masira yung ano eh, yung sapot-sapot dito eh. Alaala ng ano to eh, alaala ng S P T V U K eh. So let's see. Eh, guys, naghihis sila. Napaka-active nila ano. Attack of Titan. Okay guys, dahil nga palubog ng araw, kailangan ko nang ilipat tong ating mesa dito sa tapat ng ilaw para makita natin ginagawa natin kasi madilim dito paggabi. Bilisan natin guys bago tayo abutan ng mga maligno at mga engkanto. Ayun. Eto lang yung matagal na part guys, yung pagkat ng acrylic. Tapos nawawala pa yung metros ko kaya gamit akong ruler. Baka may magtanong, ang gamit ko na pangkat ng acrylic eh, eto, acrylic cutter sa Shopee ko nabili. Ayun, may bisita tayong beetle guys. Common na common talaga tong ganitong beetle dito sa Pilipinas. Diyan ka lang, manood ka lang. Ayaw pa rin niyang umalis. Siguro nanghihina to guys, pagod siguro to sa biyahe. Gutom, baka galing pa tong Tuguegarao. Pakainin muna natin siya guys. Kain ka muna ng banana. Hmm, yan. Pakabusog ka muna dyan. Nilantakan niya agad. Hindi ng takedown. Nagsisilabasan na ang mga exotic creatures sa gabi. Nakakatakot na dito guys. Napakadilim sa aking paligid. Parang may nagmamasid na kakaibang nilalang sa akin. Kaya may dala akong itak. Kung sakali lang ano. Check this out guys. Tapos na itong ating enclosure para sa ating Halloween hissing cockroach. Meron na siyang sapat na ventilation screen mesh sa ibabaw. Sapat na sapat na yun guys. Tingnan nyo guys, ang daming regalo sa atin ng ating tropa na si Pets Coco Friend at si Pet Cute Fauna. Your unusual friend shop. Pang setup ng substrate. Ang balak ko sana, kukuha ko ng substrate dito sa likuran natin. Kaso, napaka-dilim. <laughs> Baka kung ano pa makuha natin dyan, baka matuklaw pa tayo ng makamandag na ahas or kung ano pa mangyari sa atin. So, eto na lang kasi gamitin natin. Mekos-mekos natin dito.
Topsoil naman guys. Yan. Tama na muna siguro to guys, ano? Um, observe muna natin kasi yung mga Halloween hissing cockroach natin eh magpupup eh. So siguro kunting substrate pa. Ano kaya dito? Ito lang forest bed. Yan guys, marami na yan guys, oh. Sapat na sapat na yan. May kulang pala tayo guys. Kailangan pala natin maglagay ng mga branch or sanga-sanga sa loob para may magapang-gapangan sila. Kaso, makuha natin yung mga yon dyan sa likod, sa kadiliman. <laughs> So, ayokong pumunta sa kadiliman ngayon. Madilim. <laughs> Gabi na. So bukas ko lang itutuloy guys ito. Tsaka medyo ano, kinakain na ako ng takot. Tinatakot ko ng sarili ko dito. Madilim eh. Kaya bukas na lang guys. Ito yung daan papunta doon sa aking uh, pwesto. Tingnan nyo guys, napaka dilim. Tinatakot ko lang sarili ko. <laughs> Dilim oh. Ala, hindi naman magiging Halloween special or Halloween edition ito kung walang takutan na mangyayari. Ayan guys. Mag-isa ko lang ngayon dito. <laughs> Ito pala gagawin kong exotic room ko. Yan. Kaya kailangan ko nang masanay sa gabi dito kasi andyan na ako tatambay kapag gabi. Ayan guys, dyan ako nag-vlog. Yan yung aking kapagiliran. <laughs> Kapaligiran. Nakakatakot. Babalikan ko lang yung mga gamit ko. Tapos, uwi na tayo. Ito palang beetle na bumisita sa atin eh, hindi ko pwedeng iwan dito kasi may mga Halloween hissing cockroach dito eh. Hindi ko alam kung ano magiging epekto. <laughs> Sinubsob yung mukha niya sa saging eh. Nandito yung ating beetle. Wala pang pangalan. Nag-burrow siguro siya sa loob. Pero etong bumisita sa atin eh, dito ko na nilalagay. Aray ko, grabe yung kapit mo ah. Diyan ka na. Ganda sana kung male tong dumating sa atin, no? Kaso female eh. Sana may male dumating dito sa atin. May saging dyan, no? Paborito mo. Good morning guys. Tuloy na natin yung project natin. Kuha lang ako ng branch dito. Eto. Mukhang pwede to. Ito yung kahoy na inanay na. Tapos yun, nakabilad na dito sa yero ng napakatagal na panahon na. Ilang buwan na rin. Diyan ka muna. Tsaka ito siguro. Pwede itong mga to guys sa mga ipis. Pero pag sa mga reptile siguro eh dapat yung mas okay na, na mga branch. Ito, iniipon ko lang dito kasi ginagamit kong panggatong. Sinusunog ko. Pangalis ng lamok din eh. Pag nandito sa, sa likod nakatambay. Mukha namang okay itong substrate natin, no? Hanggang muna. Hindi muna ako maglalagay ng mga moss guys kasi baka sobrang tumaas yung humidity. Eh, itong substrate eh slightly moist na siya. Hindi naman siya damp. Tapos ito, para may mga taguan sila. Ganyan lang siguro guys. Ayun, magandang height dito sa ilalim oh. Mukhang malapad masyado ah. Kung kailangan natin i-cut. Ito na ba? Hindi pa. Kabilang dulo naman. Mm-hmm.
Ayun oh, sakto na guys. Siyempre, hindi lang Halloween hissing cockroach ang titira dito. Meron tayong mga additional inhabitants. Meron tayong red koi mula kay Tol G X. Salamat Tol. Ito na yung regalo mo Tol. Yan, mga red koi na isopods. Yan, di ba? Gaganda nila guys. So ayun, magiging parang bioactive na forest talaga. Yan na guys. I-explore na sila. Tapos meron tayong syempre yung springtails na natira mula kay Sir Terra. Ayan guys, may mga springtails pa dito. Ubuhos ko na dito guys. Kasama na yung uling. Tapos eto naman yung ating self-produced <laughs> na millipedes. Check this out guys. Yung millipedes natin dumadami na oh. May mga baby millipedes na dito oh. Ayan oh. Nag-reproduce na sila guys. Ayan oh. Yan, itong mga puti-puti guys ay ano yan, um, shell ng itlog. So makakatulong to sa ating ecosystem dito sa ating Halloween forest. Dami nila dito guys oh. Sabi sa inyo eh, may pagkagamitan tayo ng ating mga millipedes eh. Itong mga millipedes natin guys, itong mga trend-trend, sila yung kumakain ng ano, mga waste, mga decaying organic matter sa ecosystem natin. So malaking role yung gagawin nila dito, yung mga poop ng hissing cockroach, sana eh kainin nila no. Substrate na itong ginagamit natin. So mahirap linisan to. Hindi kaya kapag ganito na bare lang, walang substrate eh, madaling linisan. Kapag ganito dapat may mga ano tayo, may mga tagalinis tayo, springtails, mga millipedes, mga ganyan, isopods. Magdadakot na ako dito guys ng isang takot na lupa. Panigurado may mga baby millipedes to. Budbud lang natin dyan. Ayan oh, dami nila oh. Napadami natin yung ating millipedes na nirescue. Nirescue natin sa tabi ng daan itong mga millipedes na to eh. Tapos ngayon napakadami na nila. So dito sa tabi ng kalsada, habang tirik na tirik ang araw at napakainit ay may nakita ko mga millipedes na nagsishelter sa mga rotten pieces ng mga woods para hindi sila mamatay sa init. So naisipan ko silang i-rescue. Kaya ayan, pinagpupulot ko sila. Let's see kung matutulungan natin silang mag-survive at magparami. Tapos kuha tayo ng mga terrarium. Buhay na tong ating aquarium. Isa na siyang ganap na forest. Red koi, isopods. Ito naman mga lods, galing kay E B T C Crafts. Halloween nga eh, kailangan may panakot tayo sa ating ano, sa ating enclosure. Kahit dyan lang guys, ganyan lang. Tapos <laughs> meron tayo ditong politician, ay politician, ano tawag dito? Um, buhaya, crocodile. Lagyan natin dyan. Nutri Chow ng mga feeders. Ayaw kong ikalat yung pagkain sa substrate kasi baka mag-moist tapos pagmulan pa ng molds. Kailangan pala natin ng calcium kasi may mga millipedes tsaka isopods tayo sa loob. Kailangan nila yun para maging matibay yung kanilang ano, exoskeleton. So yan, alisin muna natin si Mayo, ah, si Mayo, yung ano, yung alligator. Calcium powder.
Mekos-mekos lang natin yan. Tapos pag may naipon na ako na eggshell na pinatuyo ng kahit dalawang araw, isang araw eh, pwede ko yung i-crush tapos ihalo dito. Ibalik na natin itong si ano. <laughs> Ito naman bigay pa rin ni Pets Coco. Um, supplements for isopods and millipedes. Bale, ito siguro dapat nakahukay. Ganyan. Lagyan natin ng ano ng daanan nila para may daanan sila pababa. <laughs> Tsaka paakyat. Linis-linis na lang guys para malagyan natin ng Vaseline sa paligid. O yun oh, pasok agad oh. Yan. Ganyan lang guys. Pahid-pahid lang, paikot. So bale ganyan ka lalim guys yung ginagawa ko. Para sure na hindi sila makakatakas. Meron pala ditong cattle bone, no? Goods to guys para sa mga millipedes tsaka isopods natin. Source of calcium para sa kanila. Etong takip niya guys. Kapag may free time ulit ako, gagawan ko ng ano, ng lalapatan na ano, support dito sa gilid na isa pang acrylic siguro na ganyan kahaba. Ganyan, para hindi basta-basta nagbe-bend at hindi magkalak. Kasi pag ganito guys, medyo flimsy siya, parang magbe-bend siya kasi manipis lang naman siya eh. So, ganun guys, ang gagawin natin. Finally, finally, malapit ang matapos tong boring na vlog natin. Eto, um, kalabasa sana para Halloween na Halloween, kaso walang kalabasa, nakalimutan kong bumili. Kaya ito, papaya na lang guys. Okay, let's go. Lipat natin itong ating mga Halloween hissing cockroach. So ito, sa gendering, ito ang male. Ang kulay black yung kanilang ano, ulo na may makapal na sungay. Tapos ito ang female. Yan, kulay red yung ulo na manipis ang sungay. Lipat natin sila. Yan. Mas natural na natural tingnan guys. Parang totoong forest talaga yung kanilang kinalalagyan. Happy Halloween. Diyan. Kalat-kalat natin sila. Hindi ko na binilang kung ilan sila guys, pero siguro nasa sampu din ata. Taba ng isang to. Mm-hmm. Last but not the least. So yan ang ating Halloween hissing cockroach. For your information guys, etong ating mga Halloween hissing cockroach ay hindi pest. Hindi sila peste. Hindi sila nag-inhabit ng mga tirahan ng mga tao. Nakatira sila sa forest, tapos nag-scavenge sila ng mga mga gulay, mga plant materials, mga ganyan. At tingin ko kumakain natin sila ng mga decaying organic matter eh. So yan, napakalaki ng pagkain nila dito. Dalawa. <laughs> So ayun guys, happy Halloween sa inyong lahat. Sana ay nagustuhan nyo itong ating munting Halloween vlog edition. Sana ay mag-prosper itong ating bioactive Halloween hissing cockroach forest. <laughs> Maraming salamat at yun, chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah!